Unang Sigaw.
Unang-una, yan po ang pag-modify ng ating different unit missions, roles, missions, and capabilities ng ating mga units na humanay siya sa territorial defense. Habang ang ating responsibilidad sa ISO ay patuloy pa rin ginagampanan. So sa madaling salita, isa pa rin pong pakay natin na aming trinatrabaho ni Chief of Staff. Hindi lang po lumaki ang ating kapabilidad, lumaki ang ating MOOE, lumaki ang ating PS, kung hindi kailangan lumaki ang ating authorized troop strength. Dahil napapansin po namin na base po sa mission area natin na 2 million square kilometers of maritime area, 7,600 islands, ang troop strength natin na 162,000 versus 120 million Filipino people ay second to the smallest armed force tayo sa ASEAN. Ang pinakamaliit po ay ang Singapore na alam naman po natin halos lahat ng able-bodied citizens ay regulars. Hindi po talaga reservists. So, napakaliit ng ating armed force. Kaya lalaki po ang ating mga hanay. At kami po ay humingi ng pahintulot sa ating Pangulo na magkaroon ng phasing in plan dito. Secondly, nag-expand ang ating mission roles at inaawasan naman natin sa ibang mga mission areas na hindi natin core capabilities. Ngunit, hindi po nangangahulugan na hindi tayo tutulong sa national government, lalo na sa humanitarian assistance and disaster response. Dahil tayo lang po ang may kakayahan na puntahan ang mga liblib na lugar pagka nangangailangan ng tao. Pangatlo po, ako po ay nagko-congratulate sa inyo pong lahat.